Napansin mo ba kung gaano kahaba ang buhay ng mga Hapon at hindi lang basta mahaba, kundi aktibo, masigla, at parang hindi tumatanda? Parang may sikreto sila na hindi natin alam, no? Well, hindi ito magic. Isa sa mga susi ay nasa pinggan nila, oo, sa pagkain. Ang Japanese diet ay kilala sa pagiging malinis, masustansiya at punong-puno ng natural na sangkap na nagpapalakas ng katawan. Isa sa mga bida? Collagen-rich na pagkain. Hindi lang ito pampaganda ng balat, nakakatulong din ito sa pagpapalakas ng kasukasuan at pagbabawas ng pamamaga ng binti. Kaya kung ikaw ay may rayuma, nananakit na tuhod o gusto lang maging mas magaan ang pakiramdam, abay makinig ka. Ngayon, baka iniisip mo, collagen? Hindi ba yan yung nasa mga mamahaling beauty products? Totoo yan, pero mas maganda kung manggagaling ito sa pagkain. Ang collagen ay parang glue ng katawan, pinapalakas ang balat, kasukasuan at mga litid. At habang tayo'y tumatanda, unti-unti itong nababawasan. Kaya kung gusto mong gumalaw na parang wala kang edad, kailangan mo itong ibalik sa masarap na paraan. Pero relax lang, hindi mo kailangang mag-book ng flight pa Japan para matikman ang mga collagen-rich dishes nila. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang top 6 Japanese foods na pwedeng-pwede mong subukan dito sa Pinas. Hindi lang ito pampalusog, kundi pampasarap din ng buhay. Handa ka na ba sa isang food trip na hindi lang panalo sa lasa, kundi panalo rin sa kalusugan? Tara na, samahan mo ako sa paglalakbay na ito at alamin kung paano kumain na parang Hapon para sa joints na mas matatag at binting hindi na palaging namamaga. Let's go, Collagen Crew! Ano nga ba ang collagen? Bakit ito mahalagang mahalaga sa kalusugan ng mga nakatatanda? Napansin mo ba lately na parang laging namamaga ang iyong mga binti? Yung tipong konting lakad lang, parang may buhangin sa paa? Hindi lang yan dahil sa edad o sa grabidad na parang laging may hinahatak pababa. May isa pang tahimik pero matinding dahilan, ang kakulangan sa collagen. Ang collagen ay parang magic glue ng katawan. Siya ang nagdudugtong, nagpapalakas, at nagbibigay suporta sa ating balat, kasukasuan at mga kalamnan. Pero habang tayo'y tumatanda, unti-unti itong nababawasan. Parang bahay na kulang sa pako, nagkakabitak, humihina at madaling masira.
Kaya kung gusto mong manatiling matatag at makagalaw ng walang kirot, kailangan mong punan ang diet mo ng collagen-rich foods. Ngayon, bakit nga ba mahalaga ito lalo na sa mga seniors? Simple lang. Kapag kulang sa collagen, humihina ang mga kalamnan, bumabagal ang sirkulasyon, at ayun, pamamaga sa binti, pananakit ng tuhod, at pakiramdam na parang laging pagod. Pero huwag mag-alala, hindi ito katapusan ng mundo. May solusyon at masarap pa. Tingnan mo ang mga Hapon, hindi lang sila mahaba ang buhay, kundi aktibo pa at mukhang hindi tumatanda. Isa sa kanilang sikreto? Regular silang kumakain ng pagkaing mayaman sa collagen. Isda, seaweed, sabaw ng buto, lahat yan parte ng kanilang pang-araw-araw na diet. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit ang balat nila ay kasing kinis ng porselana at ang kasukasuan nila ay parang hindi pa napapagod. Parang Windows application, multitasking ang collagen, pampaganda, pampalakas at pampahaba ng buhay. Kaya kung gusto mong makipaghabulan pa sa mga apo sa park o maglakad-lakad ng walang iniindang sakit, simulan mo na ang collagen journey mo. Hindi mo kailangang lumipad pa Japan. Maraming collagen-rich foods na abot kamay dito sa Pinas. Habang kumakain ka ng mainit na sabaw ng buto o sariwang isda, isipin mo na lang, hindi ka lang nag-i-enjoy, nag-i-invest ka sa kinabukasan ng katawan mo. Sabi nga nila, age is just a number, lalo na kung collagen ang laman ng plato mo. Nagustuhan mo ba ang topic natin, mga ka-GK? Mag-comment ng isa kung oo at i-type kung saan ka nanonood. Pinahahalagahan namin ang bawat komento. Kaya kung gusto mong mag-crunch ng collagen habang nagkukwentuhan sa hapunan, nankotsu ang sagot. Pero teka, hindi pa yan ang huling collagen hero. Ngayon, alamin natin kung bakit mahilig dito ang mga Hapon. Una, nankotsu, chicken cartilage, ang pampadulas ng mga kasukasuan. Usapang nankotsu muna tayo, mga ka-GK. Kung ikaw ay napapadaan sa isang Japanese izakaya, huwag mong palampasin ang ulam na ito, nankotsu o chicken cartilage. Oh, tama ang narinig mo, kartilago ng manok. Karaniwan itong galing sa petso o binti, inilalagay sa skewer, tapos iniihaw o minsan piniprito. Crunchy, chewy, at may konting alat na sinabayan ng patak ng lemon. Simple pero swak sa panlasa. Pero teka, hindi lang ito pampaganang pulutan. Sa Japan, ang nankotsu ay parang collagen goldmine, lalo na para sa mga seniors na gusto pang maglakad-lakad ng walang kirot sa tuhod.
Bakit kamo? Dahil ito ay mayaman sa type 2 collagen, ang klase ng collagen na tumutulong sa joint repair at bone strength. Parang may sariling WD-40 ang katawan mo pero mas masarap. Habang tumatanda tayo, bumababa ang natural collagen sa katawan. Kaya kung gusto mong bumawi, abay isama mo na ang nankotsu sa weekly meal plan mo. Hindi lang ito masarap, may sustansya pa. Perfect para sa mga lolo't lola na ayaw pang magpaawat sa Zumba o Tai Chi sa umaga. Kaya tara na, mag-ihaw ng nankotsu at mag-toast para sa mas masigla at mas malusog na kasukasuan. At kung akala mo tapos na ang collagen adventure natin, hindi pa! May isa pang Japanese secret na madalas nating tinatapon pero sa Japan, treasure ito. Ready ka na ba? Let's dive into the crispy, collagen-rich world of balat ng isda. Pangalawa, balat ng isda, katulong sa malusog na mga kasukasuan. Tuloy-tuloy tayo sa collagen journey at heto na ang pangalawang bida, balat ng isda. Oo, yan mismong parte na madalas mong itinatabi o tinatanggal. Pero teka lang, huwag mo siyang maliitin dahil sa Japan, ang balat ng isda ay parang hidden treasure sa pinggan. Kung makikita mo ang mga nakatatanda roon, ninanamnam nila ang bawat kagat ng inihaw na isda, lalo na ang balat. Hindi lang ito pampalasa, ito'y collagen powerhouse, lalo na ng type I collagen na tumutulong sa pagpapaganda ng balat, pagpapalakas ng tendons, at pagpapanatili ng maayos na daloy ng dugo. Parang all-in-one package, pampakinis, pampalakas at pampasigla. Kahit mukhang simpleng balat lang, huwag kang magpaloko. Ang collagen content nito ay mataas at habang tayo'y tumatanda, kailangan natin ito para hindi maging rusty ang ating mga joints at blood vessels. Kasi di ba minsan parang ang katawan natin ay may sariling mood, ayaw gumalaw, ayaw makisama. Pero sa tulong ng balat ng isda, pwedeng bumalik ang flexibility at sigla. At kung may isda sa hapagkainan, huwag mo nang itapon ang balat. Parang love life lang yan. Minsan yung akala mong walang kwenta, yun pala ang tunay na kailangan mo para gumaan ang pakiramdam. Ngayon, kung gusto mo ng collagen na may kasamang init, ginhawa at comfort sa bawat higop, handa ka na ba sa susunod? Let's move on to a Japanese classic na hindi lang pampainit ng tiyan, kundi pampalakas din ng joints. Miso soup. Pangatlo, miso soup, sabaw na may yakap ng kalusugan. Ngayon, tunghayan natin ang isa sa mga pinakamahalagang ritual sa Japan, ang mainit, tahimik at nakakaaliw na miso soup.
Hindi lang ito basta pampainit ng tiyan, may collagen surprise ito na pwedeng makatulong sa iyong mga kasukasuan. Oh, collagen food number 3, miso soup na may wakame. Banayad sa tiyan pero malakas ang epekto sa kalusugan. Sa pamamagitan ng fermentation, nagiging mayaman ang miso sa probiotics, mga good bacteria na tumutulong sa bituka. At bakit mahalaga ito? Dahil kung maayos ang iyong digestive system, mas madali mong makukuha ang nutrients na kailangan para makabuo ng collagen. Parang team effort sa loob ng katawan. May kakaibang sagradong vibe ang mga Hapon sa pagsisimula ng araw. Hindi sila nag-uumpisa sa matamis na kape o matinding breakfast rush. Sa halip, tahimik silang humihigop ng miso soup habang umaakyat ang usok at sumasayaw ang amoy ng dagat at tsoy sa hangin. Hindi ito flashy pero may healing powers. Parang sinasabi ng sabaw, simulan mo ang araw mo ng mahinahon, kaibigan. Kahit sa mga templo, ryokan, traditional inns, ospital at bahay sa Japan, miso soup ang bida. Isa itong simbolo ng malasakit at kalusugan. Naalala ko tuloy asawa ng kaibigan ko, unang subo pa lang ng miso soup, sabi niya, "Akala ko tea na lasang dagat." Pero ilang higop lang, ayun, naghahanap na ng recipe. Hooked na. Kaya kung gusto mong bawasan ang pamamaga ng binti at palakasin ang joints, baka isang mangkok ng miso soup lang ang kailangan mo. Hindi lang ito sabaw, isa itong masarap na hakbang tungo sa mas malusog na katawan. Subukan mo na ang sinigang sa miso version mo, Filipino-Japanese fusion na may collagen twist. At kung gusto mo ng collagen na may konting drama at lambot na parang slow dance sa kaldero, handa ka na ba? Sa susunod, tikman natin ang malinamnam na stew na paborito ng mga Hapon, Gyusuji Nikomi o beef tendon stew. Isa itong collagen bomb na siguradong magpapakilig sa iyong mga kasukasuan. Ang twist, may Pinoy version din tayo. Pang-apat. Gyusuji Nikomi, beef tendon stew, yakap ng init at collagen. Ngayon, dadalhin kita sa isang pagkain na hindi lang pampainit ng tiyan kundi pampalakas din ng kasukasuan, ang Gyusuji Nikomi o beef tendon stew. Sa Japan, lalo na tuwing taglamig, habang malamig ang hangin at amoy kahoy ang paligid, nagsisimula ng bumalot ang kusina ng aroma ng mabagal na nilutong gyusuji. Hindi ito flashy, hindi rin mabilis lutuin, pero kapag natikman mo, ay naku, parang gusto mong yakapin ang kaldero. Ang beef tendon sa unang tingin, parang goma, matigas, medyo intimidating. Pero kapag pinakuluan ng ilang oras, nagiging malambot, malagelatin at sobrang nakabubusog.
Parang comfort food na may collagen hug. Isa itong ulam na parang sinasabi, "Relax ka lang, ako na bahala sa joints mo." At ang good news? Hindi mo kailangan ng Japanese clay pot o sangkap na pang MasterChef. Kaldero lang, beef tendon mula sa palengke o Asian store, luya, sibuyas, toyo, at kung may mirin o sake, go! Dagdagan ng labanos o karot sa dulo para may konting gulay na lambot. Simple pero powerful. Bilang ulam na mayaman sa type I at type 3 collagen, tumutulong ang Gyusuji Nikomi sa pagpapalakas ng balat, ligaments at blood vessels. Parang superhero na hindi naka-cape pero may sabaw. Kaya kung bawat hakbang mo ay may kasamang aray, baka ito na ang collagen comfort na hinihintay mo. At kung nagtataka ka kung may Pinoy version nito, meron. Bulalo ang local collagen champion natin. Parehong tendon-rich, parehong pampalakas, at parehong masarap lalo na sa malamig na panahon. Ngayon, kung akala mo tapos na ang collagen magic, may isa pang source na literal na nasa kusina mo na. Hindi ito ulam, pero isa itong maliit na bahagi ng itlog na madalas nating tinatapon. Ready ka na ba? Let's crack open the next collagen secret, panglima. Eggshell membrane. Huwag itapon ang laman ng itlog, ang paborito ng mga Hapon. Ngayon, heto na ang collagen source na literal na nasa harap mo tuwing mag-aalmusal. Eggshell membrane. O, yan mismong manipis na balat sa loob ng shell ng itlog na madalas mong tinatapon ng walang ka-effort-effort. Pero sa Japan, treasure yan. Sa mga tradisyonal na remedyong Hapon, ito'y itinuturing na lihim na kayamanan para sa joint health. Parang superhero na nakadisguise, hindi mo siya mapapansin pero laging handang tumulong. Ang eggshell membrane ay loaded sa type Y collagen plus bonus pa, hyaluronic acid, chondroitin, at glucosamine. Parang may sariling health crew sa loob ng katawan mo na nag-aayos, nagpapalakas, at nagre-repair ng mga joints mo habang ikaw ay nagpiprito ng itlog. Kaya't sa susunod na magluto ka ng itlog, bago mo itapon ang shell, silipin mo muna. Baka ang solusyon sa pananakit ng tuhod mo ay nasa loob lang pala ng almusal mo. Isipin mo, habang nagpe-prepare ka ng sunny side up, nag invest ka na rin sa collagen para sa mas malusog na kasukasuan. Galing, di ba? Tanong mo pa sa mga Hapon, sila ang unang nakadiscover nito. At ngayon ikaw na rin ay may alam sa sikreto. Subukan mo na, baka ito na ang collagen hack na matagal mo nang hinahanap.
Ngayon, kung handa ka na sa susunod na collagen surprise, eto na ang pagkain na parang jelly pero hindi dessert. Isa itong Japanese staple na low-calorie, high-impact at may collagen-supporting powers. Let's meet the bouncy wonder, Pang-anim. Konnyaku, ang jelly na nagpapagalaw ng iyong dugo. Mga kagintong kalusugan. Kung ikaw ay collagen fan na rin, welcome sa club. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang pagkain na mukhang jelly pero may superpowers sa loob, konnyaku. Sa unang tingin, parang simpleng gray na block lang ito. Pero wag mong husgahan ang jelly sa kulay. Ang konnyaku ay gawa sa ugat ng konjac at punong-puno ng glucomannan, isang uri ng soluble fiber na parang vacuum cleaner ng tiyan. Habang ninanamnam mo ang malagelatin nitong texture, linis-linis na rin ang bituka mo, parang spa treatment sa loob. Bagaman hindi ito direktang may collagen, ang konnyaku ay tumutulong sa katawan na mag-produce ng sarili nitong collagen. At dahil nakakatulong ito sa pagpapababa ng pamamaga at pagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo, para kang may gym session sa loob ng katawan, pero ang effort mo lang ay ngumunguya. Pwede mo rin subukan ang shirataki noodles na gawa rin sa konjac root. Swak ito sa mga seniors na gusto ng low-calorie, high-benefit na pagkain. Hindi lang pampabusog, pampalakas pa ng joints. Dagdag na collagen tips para sa seniors. Habang tumatanda tayo, natural na bumababa ang collagen sa katawan. At kapag kulang, ramdam agad, masakit ang tuhod, mabagal gumalaw at parang laging pagod. Kaya huwag balewalain ang collagen, lalo na kung gusto mong makipagsabayan pa sa mga apo sa sayawan o maglakad-lakad ng walang iniindang sakit. Ang collagen ay parang maintenance crew ng katawan. Inaayos ang mga litid, kasukasuan, balat at blood vessels. Kaya kung gusto mong manatiling aktibo, masigla at glowing kahit senior na, isama mo na ang collagen-rich foods sa araw-araw. Kung nagustuhan mo ang collagen adventure na ito, i-share mo na ang video na ito sa mga kaibigan at kapamilya, lalo na sa mga lolo't lola na gusto pang sumayaw ng cha-cha. Mag-comment ka rin sa baba kung alin sa anim na pagkain ang gusto mong subukan at huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas marami pang tips na masarap, masustansya at swak sa edad. Tandaan, hindi hadlang ang edad sa pagiging malusog, basta may collagen, may laban.